Hi. Hello. Saan ang iyong kapatid? Ha? Mainit? Oh, open ko na oh. Open ko na. Ha? Mainit dyan? Open ko na, oy. Oh, may marabili sa bintana, oh. Sa house ng ano niya, kapatid. Common house nila. Oh. Kanila magulang, pero patay na. Ang tumira dyan is yung matanda na babae na walang asawa. Katulong niya is ano, katulong niya is ano, Uganda. Nandiyan din, nandiyan din ang room sa amo, sa anak ng amo. Pero hindi sa kanya yung room. Kung wala lang tao, siya ang matutulog.